Bossing! Baka madadagdagan mo naman yung one fifty. Kahit one fifty-five.
Tinabas.
Sagad na talaga yun. Hanggang buto na yun.
Mm. <laughs>
Hindi ka na talaga maawa sa naghanap buhay. <laughs> Yar, wala mo na sahod!
Wala muna. Kinausap ko na nga eh.
Ah, kinausap mo na ba?
Wala muna kayo sahod. Nagpalit na nga ako na isang damit. Kakahanap ko.
May baon ka ba, damit?
Oh, yun. Yung nabasa na ako ng pawis.
Oo, oh, mamaya magpa... Oo.
Mula kaninang umaga. Dasmariñas ako gumanon eh. Tanong-tanong ako.
Kaso boss, may delivery charge tayo dyan pag pinadeliver mo.
Magkano yung i-ano mo sa akin?
Kahit mga five.
Hindi papasok ng...
Kahit ano, kahit apat. Siyempre yung igagas dyan, igagas sa convoy, tapos bayad sa tao.
Ah, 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 sige, sige. Oh, sige, sige. Ah.
Papapakita ko muna yung unit. Oh, baka may gusto ka lang muna batiin or shout out.
Sinashoutout ko unang-una sa lahat, eto si Poging idol ko. At saka sa mga anak ko sa Peñaranda, Nueva Ecija.
Thank you. Ilan na? Nueva Ecija lahat sila, mga anak mo? Ilan ba anak mo lahat?
Andun yung anak ko. Dalawa.
Anong work natin, boss?
Ay, bali tatlo.
Kung pwede matanong, baka pwede lang.
Wala, dati akong O F W, kaya lang huminto na ako.
Ay, ganon.
Hmm.
Ito, first mo ako sakali.
First, kang makanas magkasasakyan.
First car?
Pero motor, eto, hulugan din yan. <laughs> Pero bayad na. Yung nag-abroad ako.
Ah, fully paid na. Oo.
Pero eto, first car ko.
Ito, first. Ay, bakit ano, ba't ito napili mo sa mga ano, unit?
Para sa mga anak ko, apo.
Seven-seater pati yan.
Hmm, para nga kung ihahatid sa airport, may susunduin. Kaya mababawi ng ka hindi, mababawi ng kaunti pambibili.
Ah, <laughs> naka C R V Gen two. <laughs> Oo, oh, ano.
Arkila, di ba?
Oo. O, sige, papakita ko muna.
<laughs>
So, yung mga bossing ko, bali ito yung nakursuradahan ni bossing sa atin. Honda C R V Gen two, biruin mo, nasa loob. Kasulok-sulok ka na, nakakita pa rin ng mata ni sir. <laughs> Kinilig ka ba?
Oh, malamig yung aircon, magja-jacket ako.
Pagja-jacket ka ba? <laughs> Atay tayo dyan, sipunin ka pa, boss. So, yung mga bossing ko, automatic transmission. Ayan ang loob. All power na rin po yan. Uh, ice cold aircon. Yan. Uh, urig-urig ang paint niyan mga bossing. Uh, ito lang issue niyan, faded lang yung hood. Alam naman ni sir yan. Paparetouch na lang, no?
Mapaparito.
Ayan, retouch na lang ni bossing. Ang kinaganda naman nito, unat ang kaha. Tapos, ayun, bibilan na lang din siguro.
Walang issue ng bump yan eh.
Ay, wala, boss yun. Maayos na maayos, unat na unat ang kaha. Ayan, so, test drive mo na lang din. Marunong ka naman mag-drive na.
Ah, ah.
Oh, ano masasabi mo naman sa kagupo na isi sa personal?
Thank you sa idol kong sinadya ko rito. four, four A M ako umalis sa amin sa Ecclesia.
Pero gaano ka nakatagal na? Oh, sumisenyas, oh. <laughs>
<laughs> May senyas na.
Sumisenyas lang lagay.
Kanya
<laughs> So yun, mga bossing ko, bali, gusto ko lang magpasalamat kay Sir. Ah, nag, kay, kay Sir Ray, kasi sa pagpunta niya dito sa atin, gawa ng malayo pa siya.
Ray De Leon.
Nag-effort si bossing, nagpumunta dito para mag-avail.
Senya. Dami kong tanong doon.
So, naligaw-ligaw pa ba ikaw, boss, no?
Ang dami kong tanong. Lagpas ako doon.
Ano winaze mo dito, papunta dito?
Wala akong ginamit na wish.
Wala, tanong-tanong lang.
<laughs> Tanong lang. Wala akong...
Grabe, sugal nyo, ro.
Ang dami kong, ang dami kong tanong talaga.
Sugal talaga si boss. So ngayon, sa madaling salita, para si A C Garage ay magaling mang makapaghatak, ganun. Malakas sa karisma.
Ito nga, pinuntahan ko. Kaya pala.
<laughs>
Ayan, tinatandaan ko, bagong gawa ni Bossing to.
Oo, boss. Kahit pa paano, boss, nakapag ano na, invest, meron ng sariling tahanan, di ba?
Mm-hmm. Matitesting ko na yung mga unit mo na.
Oo. Yan.
Pangmalayuan.
Nueva Ecija, no, boss?
<laughs>
Bali, papadeliver mo, no?
Mm, sa Megaban, Peñaranda.
So, ngayon, papa...
Sasabayan kami, MacArthur, sasabay ako pa kasi hindi ko alam, hindi ko masyadong kabisado eh.
Ah, sasabay ka na lang. Okay, sige, sige, sige.
Susundan ko na lang yung bata mo.
Tres, ah, test drive mo na lang din para transparent tayo. Para, para ginawin ka.
<laughs>
<laughs> Sa'yo, mga bossing ko! Aray ko, dinadayo na talaga tayo ng mga malalayong lugar. Ah, gusto ko magpasalamat sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage, sa lahat ng mga nag-a-avail. Ah, hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sakyan. Geng, geng. Ayan, available din yan, oh. Ah, grabe. Mami, mga kursunado sa inyo niyan, ha?
four fifty A M.
Oh, may patunay pa si bossing ko.
Hindi, ganun kasi ako pag nag-full tank para malaman ko ba kilometrahe kung ilan uubusin.
<laughs> Ay, ganun.
Hmm. Yun lang.
May Ecija pa si bossing. Ilan oras naging biyahe mo? Sa totoo lang.
Eh, tanong-tanong, ang daming kinaing oras yun, mga apat, lima. <laughs> Lagpas, balik.
Ba't sumugal ka talaga pumunta dito, sugal?
Oo, oh, para makakuha ng ano mo, unang sasakyan eh.
Bakit? Ganon?
<laughs> Oo, oh, wala na.
Gusto mo talaga sa akin bumili?
Nagtanong-tanong ako na pagka, basta't may, may nakita nga ako pala, parking lang. Sabi ko, dito ba yung kay Boy sa garage?
Hindi. <laughs> Hindi, ba't ano na gusto mo A C Garage?
<laughs> Eh, kumbaga na, nagustuhan ko yung mga vlog mo tsaka yung mga sasakyan mo.
Ba't dito?
Hindi, tsaka unang-una ko kasi naniniwala ako sabi mo, test.
<laughs>
Kaya pagka may problema eh, babalik.
Siyempre naman, boss. Oo. <laughs> Hindi naman.
Tsaka napapanood ko yung mga malalayo.
Tsaka hindi ako para mag...
Yung, yung mga malalayo na binibigyan mo ng tawad ng malaki, twenty mil, gano'n.
Yeah, yeah, yeah. Ma- malambot naman talaga ang puso ko, boss, pagdating sa tawaran.
Hmm. Kaya thank you.
It's not all about money.
Oo, kasi yung ganyan, yung makita eh, maganda kalooban mo.
Um, kailangan ko kumita po syempre sa unit kasi may, may mga pinapasahod ako eh.
Hmm. Siyempre, saka, yan eh.
Pero yung uh, onting kita, oh, onting, ah, uh, onting kita, basta tuloy-tuloy, sabi na in-check.
Yan, tulong din yan yung pag-vlog mo eh. Pero sa unit, hmm. Para kasing inchik yan.
<laughs>
Pagka piso, volume, million, hmm.
Tunay. Oh, pag pinagsama-sama, boss.
Pagka lagi kang pinupunta.
Ay no, may bahay-bahayan na ako.
Kaya nga eh.
Ito, tinan mo, bahay-bahayan, oh.
Dati wala yan eh.
Oh, di ba? Oh, nagsimula na sa...
Ngayon, Adjil del Mundo.
<laughs> Yung tunay na pangalan ko lang po yan.
<laughs> Yun na pala tunay mong pangalan.
Uh...
Kaya sabi ko, oh, ito pala tunay.
Ah, wala ka nang gusto pang batiin or message kay A C Garage na nakita mo personal.
Pero, ah, punta kayo palagi dito kahit malalayong lugar kayo. Bi- sigurado bibigyan kayo ng discount. <laughs> Subok na talaga eh.
Subok ba, boss? Tunay ba?
Ngayon lang, napatunayan ko eh.
<laughs>
<laughs>
Ngayon pala, napat, Lan, napatunayan na ni boss na wala talaga tayo kinikita. Jor! Wala sahod! <laughs> Si Junior, boss!
Diyan ko ilalagay.
Nyar, sabi mo kay boss, maawa ka naman. <laughs> Grabe si ano, Lan. Ah, saktuhan lang yung laki, no?
Lang. May wigo pa nga sa
Bossing, congrats!
Happy.
Salamat. Happy happy.
Nakatawad. Ano message mo naman sa nakapag, naka-avail ka ngayon?
Katawad. Ah, tuwang-tuwa ako at uh, nakapagbigay ng discount na malaki si bossing ko.
Yeah, malambot talaga puso ko, boss.
Hindi ka magdadalawang ano, salita, ibigay niya. <laughs> Salamat.
Tunay pala talaga, lo. Baka akala mo napapanood mo lang yung tawaran.
<laughs> Tunay na tunay.
Tunay. Tunay. <laughs> Tunay na tunay. So, ayan, mga bossing ko, bali gusto ko lang magpasalamat kay sir.
Tunay na tunay yung tawaran.
At congrats kay bossing sa kanya na avail.
Patayin mo na siya.
Uh, sold for only one hundred fifty thousand. Naka Honda C R V Gen two ka na mga boss. Uh, automatic transmission. Ayan, urig-urig paint yan mga bossing ko. Ice cold aircon. Ayan, automatic transmission.
Konting ano lang, oh, yung face lang yung pintura.
Ayan.
Pero original ko eh.
Pero urig paint, boss. Yung kinaganda niyan.
Pa.
Ayan. Madali na yan paint. First car ni bossing ko. one fifty only.
Ito lang.
Boss, baka hindi maniwala, boss. Magkano mo nakuha? Magkano mo nakuha? Para, para tunay lang. Baka sabihin scripted eh.
<laughs> one fifty sa inyong lahat. Dito na kaya ito, nagkaroon na first car ko to.
Ayan. Ayan, first car ni bossing.
Uh,
Boss, congrats ah. Happy.
happy happy, sobra.
Happy.
<laughs> Okay.
<laughs> Okay, thank you. Wala sahod!